Kasama natin ngayon si Bob, ang Joel, oh. Ating mga kasama natin sa paglalaot. Oh, magpapamo ngayon kami, mga kabay, doon sa mall. Dito po kami doon sa mall, doon kami magpamo panakyan, doon sa amin natin ngayon. Doon. Ano kasi, maganda kami na pupunta sa laot. Well,
Yun, mga kabay, nakaabot na tayo sa spot natin, mga kabay. Dito po tayo magladlad ng lambat natin. Sakto-sakto, mga kabay, 5 o'clock na tayo ng hapon. Yun ang iba, oh. Nagkuha na, mga kabay, nag-arya na.
Nag-arya na.
Ito. Arya na silang bumbong.
Patuloy na.
A few moments later.
Hindi pa kami tapos sa pag-arya, mga kabay. Nahirapan na si Bob sa kasasagwa, no? Yun. Yun, dito sa kakukok sa uli, no? <laughs> Boy! Shout out sa imong darling. Ya, malapit-lapit na ito, mga kabay. Matapos-tapos na to yung lambat natin sa pag-arya. Mga ilang kuan na lang, ilang palutang na lang yung ilarya natin. Aman. Mana, mana? Mana?
Ano tungod? Ay, tumoy.
Mana? Apa siguro eh? No, wana, no direction. Wana, wana, wana. Kinabay. Tapos na, mga kabay. Tapos na tayo sa pag arya.
Grabe ha, yung pukot yun ay, hotdog na yung tanan.
Wala, tupong-tupong raw. Silo ra. Pila ka pataw.
Kaya po kan way, biyan eh. Biyan.
Ayo, higtig pisi.
Ang pisi.
Na diyan tumoy bay. Mga kabay. Tingnan natin ngayon, mga kabay, kung mayroon pa tayong makilaw. Magbundak siguro si Jericho.
Level, sa pungin ng ba, aning lubot ni <laughs> Bob sa imong baba. <laughs> Namin mga kabay, nakaigit-igit na. <laughs> Katay-tay mga kabay. Kabay ah, maghila na tayo mga kabay. Ah, time check, nasa mag 8 o'clock na tayo. Yun oh, may huli na kaming isang piraso. Ah, dalawang piraso na pala.
Tatlo. Apat, apat. Oh.
Yun oh.
Oh. Oh.
Yun. Umpisa pa lang. Kabay ah. Nandito na kami sa bandang dulo mga kabay. Malapit-lapit na lang yung palatandaan natin oh, yung placer. Yun, yung kulay red. Ah, mayroon dito na natanggal si Babo. Mga ilang-ilang piraso lang huli namin. Eh, butan ay lagi. Muhawid gid ha. Yun, malalaki na tulingan yung huli natin oh.
Isang piraso, isang kilo.
<laughs> Tapar ka.
Itong ulo.
Mayroon naman mga kabay, sabi ni Joel. Yun oh. Yun. Ayun. Pila. Wala, suma to?
Ano ko nga itong
Pakaw-pakaw. <laughs> Salan mga kabilay. <laughs> Joke, joke, joke. Na-prank. Ano mga kabay oh. Luto na yung sinugba namin mga kabay. Haman, saan ni bay? Ah, nandoon. Oh, yun. Ang kinilaw namin oh. Napaka maraming ano ba yan? Sili. Siling masarap.
Kain na.
Kain na na mga kabay. Ano kinilaw nga? Party. Kinilaw nga Tulingan lamugan.
Ay, sa Will?
Luto na mo tinai ko pa.
Pa.
Aga buto-buto ron. Oh, luto na na. Ito, grabe. Hikap siya mulagay bay.
Apa sili oh.
Okay. Pakaon na dili.
Di na pakaon mo be.
Pakaon na dili.
Kadlan pamuha ng halang sa ngabil.
Larga.
Kinilaw mo kabasa. Pero Will. Mi.
Yung baso mo ito. Dito na.
Kaya sunuba sa tunga oh, putang. Ako lang tag video niyo kay. Eh, kasi tao to kita atong tanaw kay sa dako gungit. By Joel. 1 1 1 3 points. Ah, buto eh. Buto-buto ang nukos nga kinaon eh.
Laro yo.
Ano mga kabay? Kinatsaw ning mga kamot mga kabay. <laughs> Basang basang yabil, kinatsaw rin sa halang. <laughs> Ay, halang sa kinilaw namin. Kaso-aso ang abil. Halang. Ang sarap ng halang.